Hello! Kasama mo System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong pag-aralan ang lahat ng mga parameter ng kumpanyang pinag-uusapan ng mas maingat. Isasaalang-alang natin ang kasalukuyang pagganap ng korporasyon NVIDIA Corp, ticker NEE. Ginawa ang pagsusuri gamit ang kasalukuyang data simula noong Marso 23, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Korporasyon NVIDIA Corp na bibilang sa subkategory. Lay, 20 organisasyon ang nakikilahok sa pagtatasa, ito ay medyo kinatawan. Titingnan natin ang mga solusyon sa order sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, 3.5 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 3.5 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong merkado sa kabuuan, makikita mo na ang average na resulta para sa market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa marka ng kumpanya na 3.5 puntos NVIDIA Corp. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng isang kumpanya NVIDIA Corporation at pagbabahagi ng subkategory. Nakikita natin na mahigit 12 buwan ang shares ng kumpanya NVIDIA Corp nagpakita ng dynamics na 31.7%. 31.3% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Tiyak na walang ibig sabihin ito, ngunit kailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya NVIDIA Corp nagkakahalaga ng US dollars 2,872.42 bilyon, na may subcategory market capitalization na US dollars 2,899 bilyon. NVIDIA Corporation account para sa isang bahagi ng 99.086% at ang pangunahing pinuno ng subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 78.34 bilyon, na may capitalization ng balance ng subkategory na US dollars 84 bilyon. NVIDIA Corporation account para sa isang bahagi ng 93.704%. Nang gumawa ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi NVIDIA Corporation sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 99.086%. Ang capitalization ng balance ay 93.704%.
Na 5% mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng nasuri na kumpanya ay nagkakahalaga ng US dollars 10 oras 18 minuto 6 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay kumakatawan sa 13% ng equity ng kumpanya. Puntos para sa mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, mabuti, 1 puntos. Ang market price ng kumpanya sa ratio ng kita ay 39.4. Ang average sa subkategory ay 40.7, ito ay 3% mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay umabot sa US dollars 72,894 milyon. Inaasahang magiging US dollars 107,933 milyon ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan. 48.1% na higit pa kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang presyo ng kumpanya sa balanse ng kita ay 22. Ang average para sa subkategory ay 22 at ito ay 0% mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng halaga ng merkado sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay umabot sa 130,520. Ang kita sa hinaharap para sa darating na 12 buwan ay pansamantalang inaasahang magiging US dollars 193,260 milyon, na 48% mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ay 55.9%, na may average sa subkategory na 54%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 1.9%. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 53.4%. Ito ay 86% mas mababa kaysa sa market capitalization share. At ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse ng kasalukuyang presyo ng palitan ng organisasyon NVIDIA Corporation, malamang patungo sa revaluation. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay 79,774 $4,000. At para sa subkategory na 42,972,000 dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 85.6%. Pagtatasa ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay 2,024.4 thousand dollars, na may average sa subkategory na 1,056.8 thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay 72%. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita para sa bawat empleyado ng kumpanya ay US dollars 3,625,000. Ayon sa subkategory 1,958,000 dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 85%. Pagtatantya ng bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang mga pagbabahagi para sa pagbebenta ay tumutugma sa 1% na may average para sa subkategory na 1.2%. Ito ay isang pagtatasa ng posibleng panganib ng isang maikling squeeze. Tagapagpahiwatig R14 na nagpapakita ng antas na 46% para sa kumpanya NVIDIA Corporation. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 46%. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay sinipi na kapareho ng mga pagbabahagi NVIDIA Corp. Ang aktwal na presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 118. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 173. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na pagtatantya at ang pagtatantya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang 47%. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng mga seguridad NVIDIA Corporation. Sistema ng impormasyon GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Huwag magbukas ng deal dahil ang kasalukuyang video ay isang pangkalahatang ideya. Salamat sa lahat sa panonood hanggang sa dulo at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets. Ikaw talaga ang pinakaastig na madla sa buong mundo.